Ay, boring. Tawagan nga si babe.
Hello?
Hello, babe.
Oh, babe.
Asan ka ngayon?
Andito sa bahay. Bakit?
Ah, wala naman. Natanong ko lang. I-on mo nga yung blender para makasigurado ako na nandiyan ka lang sa bahay.
Blender? Sige na. O, sige, sige. O, sige na. Ano ba naman siya? Nandito nga ako sa bahay. May pa-blender-blender ka pang nalalaman. Teka.
Oo, oo na. Oo, oo, sige na. Narinig ko na. Patay mo na. Sakit sa tainga.
Sira ulo eh.
Okay na. Kala ko kasi umalis ka eh.
A few moments later.
Hello, babe.
Hello, babe.
Oh.
Asan ka na naman babae ka, ha? Naglakwatsa ka na naman, no?
Ano? Andito nga ako sa bahay. Ano pinagsasabi mo dyan?
I-on mo nga ulit yung blender kung nandiyan ka nga talaga sa bahay.
Ewan ko sa'yo. Ano ba naman yan? Gusto-gusto mo talaga marinig yung blender, ano? Parang sira ulo. Nananahimik ako dito sa bahay. Oh.
Okay na, okay na, okay na ulit. Patay mo na, hindi kita marinig eh. Okay na, okay na. O sige, patay mo na.
Tamang duda. Duda ka ng duda.
8:01 p.m.
Ah, pagod. Ah, oras na ba? Na.
Meanwhile.
Mami, saan ka pupunta?
Oh.
Ba't dala mo yung blender?
Kang maingay. Diyan ka lang ha. Kang aalis ha. Saglit lang ako.
Oh no! 12 o'clock midnight.
Hello, babe. Hi, baby. Andito na si Daddy. Oh, ba't mag-isa ka lang? Asan mami mo?
Ewan ko nga dun kung saan pumunta yun. Dala-dala pa yung blender. Nasaan ba yung tubo?